Ng partiko sa namana at hinati sa kanila ng ama ang ari-arian. Pagkaraan ng ilang araw, tinipon ng bunsong anak ang lahat ng kanya at naglakbay sa malayong lupain. Doon niya winaldas ang sa kanya sa maluwag na pamumuhay. Nang maubos na ang lahat sa kanya, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang maghikahos. Kaya pumunta siya at namasukan sa isang taga roon at inutusan siyang mag-alaga ng mga baboy sa bukid nito. At gusto sana niyang punuin kahit ng kaning baboy ang kanyang tiyan, pero wala namang magbigay sa kanya. Noon siya natauhan at nag-isip, "Titindig ako, pupunta sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Itay, nagkasala ako laban sa langit at sa harap mo. Hindi na ako karapat dapat pang tawaging anak mo. Ituring mo na akong isa sa inyong mga kaarawan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kung sino daw.
Ma'am Gina.
Nagbabayad ba si Ma'am Gina?
Nagbabayad si Ma'am Gina.
Thank you, Panginoon.
O, mula doon sa binasa kanina. Pero pag palagi natin itong naririnig, eh. At kung titingnan natin, parang paulit-ulit. Eh, bakit kaya paulit-ulit? Kasi paulit-ulit tayong, para sa akin, parang paulit-ulit ako na nire-remind ng Panginoon tungkol sa ano ang pwede natin gawin kung tayo ay, o kung ako ay nagkamali. Walang ibang magagawa kundi ang magbalik loob sa Diyos. Anumang pagkukulang, anumang kasalanan, anumang kahinaan, ang pagbabalik sa Panginoon at paghingi ng tawad ay wala nang mahirap pa. Kahapon, nung isang araw, nung nakaraang linggo, meron kaming kausap na magulang. Siyempre, naririnig ko eh, kasi ako yung nung una akong tumatanong, yung bata namin doon ay non-reading, hindi talaga siya marunong bumasa. Pero nung magsimula yung pasukan, sinabi ko sa parent niya na, "Mami, ang iyong pong anak ay parang hindi po marunong bumasa. Eh, pakitutok niyo po sa bahay." So, nagpasukan na at hanggang third grade din, wala siyang naipasa. Talagang puro puno ang kanyang nota.
So, alarming na. Ay ngayon, nung kumuha ng card yung ina, di kinausap nung adviser kasi hindi siya dumating ng kaorasan. Parang pumunta lang siya para kumuha ng card nung regular class na. Di pumunta doon. Ngayon, nung nag-uusap, dahil nga concern ako kasi pag kayo hindi marunong bumasa, eh ako talaga eh, kasi palibhasa kami, ano, kailangan namin matutukan yung mga bata. Di sabi ng adviser, kumusta sa kanya, ako'y sumabat ako, pumunta, eh, ito yung table ko, doon yung adviser, pumunta ako doon. Parang may demarcation lang yung aming faculty at saka yung sa kanya. Kasi ang adviser niya ay yung aming master teacher na English. Ang sabi niya, "Mami, ang anak mo ay talaga ay hulog lahat." Sabi ko, "Ala, hulog pala. Pamula ka first grading, hulog." Sabi ko, "Opo, ma'am. Hulog po," sabi ng adviser. Eh di, marami siyang sinasabi, ganyan, ganyan. Eh ako'y nakaimik na, kasi ang gusto ng ina, manatili siya dito sa school. Eh, pwede naman. Sabi ko sa kanya, ako'y nakaimik. Ang sabi ko ay, "Ala eh, hanggang kailan? Kung kailan daw hanggang gusto, di tapos." Sabi, "Ala, eh, may makakapagtrabaho din." Ang ibig ko namang sabihin doon, di, yun, tapos na. Abay, after a week, ay ako pala i-DDO. Nagkonsulta siguro sa mga parang attorney o gano'n eh. Ay di ako matutulog. Ako pala sabi ko, wala akong kaalam-alam. Ako pala ay madi-DO at ako pala ay mabibilanggo dahil sa chat. At ang sabi ko daw, sabi ng advisor, "Aba, Ma'am G, ang sabi daw, eh, ang sabi mo daw ay pinapapagtrabaho."